Good morning, good morning mga boss. Bali, ngayong umaga, mangunguha tayo ng pako. Hindi ito yung ano ha, kasamahan ng martilyo. Itong gulay na ito, ito yung kadalasan ko kinakain pagka tinatamad ako magluto. Kasi ano, meron kaming tanim dito sa tabing bahay lang naman. Kasi kadalasan ito makukuha sa ilog. Ito kasi tumutubo to sa mga wet area.
Wow! Wow!
Like ilog, sa mga sapa. Ayan, namitas kami dito kasama ko ang aking ina. Dito lang man sa mga likod ng bahay namin.
Hindi totoo yan.
Ito, dalawang klase ito. Merong pako, pakong buhaya. Pero kukunin mo yung pako mismo. Yung parang nakabaluktot. Hindi yung parang anong yan, ha, yung dahon yan. Are, garne. Yan, yun oh. Yan, yung mga baluktot na ganyan. Kukuha lang tayo ng mga kaunting piraso lang kasi malilate na ako eh. May pasok kasi ako. Anong oras na eh. Tapos sa mga pagluluto rito, hindi na siya niluluto. Ang lulutuin lang dyan is yung nilabong itlog. Siyempre, pagkapitas, hugasan natin para masarap kainin. Oh, parang iba yun ah.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Para masarap kainin itong pako. Kung ano-ano pumapasok sa isip mo. Ayan. Ari ano, atin lang gagayatin ng bite size. Kung anong gusto mong gayat, ikaw bahala. Ikaw ang makakain eh. Pagkatapos na yan, kita ay magagayat ng kamatis para kuminis ang kutis. Alay, ang aking gayat ay pahaba. Tapos gagayatin ko sa gitna para quality. Pagkagayat na re, atin ang ilalahok din eh sa ating pako. Tapos ilalagay natin yung kamatis. Yan, nailagay ko na itlog na nilabaw. Tapos lalagay natin ng konting condiments. Ay, kulang ang aking recipe. Wala kasing mangga ngayon. Masarap na rin yung paho. Yung maliliit. Ah, sino ba yan? Laki ng katawan. Parang si Mayweather. <laughs> Ay, ito na ang ating finished product. Quality na naman ang kain ni Yorme. Yorme TV! Follow for more mga kaligat!